Sobrang saya kasi hindi ko na-expect yung competition eh. Kasi di ba pag mga ganito, minsan hinahayaan na, hindi binibigay yung todo. Pero ngayon, pansin ko, halos lahat bigay eh. So halos lahat may gustong patunayan. Sobrang sarap paglaro.
Sa ano ba, sa how do you like your chances dun sa draft? Tingin mo ba pasok ka sa first round or may gusto ka bang team na sa gusto mo mapunta?
Well, I hope sana makapasok ako ng first round kasi syempre yun naman yung mga pinapangarap ng mga players eh. Syempre ako, hinahangad ko yung pinaka-best sa akin, yung magbibigay sa akin ng opportunity.
Sa team? Kahit na team or parang dream team?
Team, Dream team, Ginebra eh. Ginebra talaga ako eh. Never say die. Sana, hopefully hindi man ngayon or soon, sana makalaro ako dito.
CJ, ang dami mo na ring adversities sa career mo. Do you think it will fuel you to, kapag dating mo sa PBA, fuel you to be a much better player?
Oo naman, oo naman. Kasi syempre, yung mga napagdaanan ko, hindi rin biro eh. So, lahat yun nagbibigay sa akin ng motivation para, alam mo yun, araw-araw ako magtrabaho.
CJ, ano lang, ba't Ginebra? Growing up, yun ba talaga yung team mo?
Growing up, talagang hindi pa ata ako nagbabasketball, yun na yung pinapanood ng family ko eh. Tuwing papasok ng finals, nagiinuman sila. Syempre, nakikisama ako. So, talagang bata pa lang ako, Ginebra na yung team ng family ko. Kumbaga, dugong Ginebra eh. Hindi naman. <laughs> Mali ba yun? <laughs> Nakikisama lang ako pero hindi umiinom. <laughs>